Papatayin mo dito.
Yan. Pag hindi naman po sumarap yung aming uulamin ngayon, oh. Yung chef ng B F P Mimaropa, import, saka chef ng Manila. Oh. Yung, ewan ko lang kung chef yung nasa gitna. <laughs> Chef, chef daw. Chef, chef. Oh. Ayan, naka-ready na yung mga, ano, mga manok-manok. Ang bilis lumaki nung ano eh. Pato. O, paring Andy, yan ang aming microwave. O.
Kailan ba yung pato na yan? Kailan pa ba yan?
Diba?
Ilang yan, isang buwan lang.
Oh.
Isang buwan lang yan, ganyan nakalaki.
Hmm.
Biglang ano nga yan, biglang laki.
Ang malaki, mabilis magpalaki ng
Malaking bigla siyang ano, pag nangitlog yan, ah.
Saan naliligo? Sa ilog ni Juliet.
diyan.
<laughs>
Pag may tubig.
Ang sabi ni Juliet.
Madalang naman yung pumunta dyan.
Hmm.
Meron din siya ron eh.
Nakakulong. Sabay nga yan ah.
Ah, sabay.
Ano, malaki na sa akin.
Ba't parang mas maliliit yun?
Ay, niyog ang pakain eh.
Marami kasing pato yung kapatid ni ano, ni Juliet.
Niyog. Ang pakain.
Kulang yan.
Ha?
Tatatlo.
Alin?
Yan.
Pag dumami naman yan, ewan ko lang.
Hindi, pag dumami yan. Mabilis dumami ang ano.
Mas dumami ang pato kaysa manok eh.
Oo. Ang pato at bibe, iisa.
Itik.
Ha?
Itik.
Ang itik, brown.
Oh, brown.
Ang itik-itik.
Itik-itik sa Manila. <laughs> Ayan, oh, the pato. Oo nga, ano nga bang pagkakaiba ng ano nun? Ng
Andito ka na naman.
itik.
Oh, sabi ko sa'yo.
Yan din yung kinukunan ng balot.
Hindi yun, yung itik.
Ah, yung itik. Yung brown.
Oh, yung brown.
Mm.
Itik, bibi, pato. Ano naman yung pato?
Pato, bibi, iisa.
Yung gansa. Ay,
Ah, mahaba ang ano nun. Ang tuka. Yun yung nan nanghahabol yata.
Oo, nangahabol.
Mm-mm.
Gansa naman yung nanalo, nangahabol.
Gansa. Pabo. <laughs> Kung saan saan.
Yan ang magandang alagaan pa.
Ay kaso dito, ano eh, baka ma, ano,
Ano?
Anong pabo, alagaan, maselan.
maselan.
Ba't si Emma nakapagpara
Ay,
Pag kinagat.
na?
syempre iba yun dun.
Magaling alagaan, kaso lang maselan niya, alagain.
Alagain. Yan, yan po ang aming microwave.
Hulihin ko nga yung manok para maikulong.
Wala namang parilyo.
Asan na yung mga sisiw?
Wala nang sisi, nangamatay na.
Ba yan?
Ubus ng dugo.
Ah, pwede na ihaw. Basta.
Hindi, ihaw na.
Kaya po.